Yan po ang isdang talakitok, mga kamote. Yan. Talas ng kutsilyo. Yan, mga kamote. Wisik-wisikan natin ng asin. Yan, kamote. Tapos yung kumukulong mantikang yan, mga kamote. Yan. Yan natin i-on. Ilalagay, mga kamote. Ito may patungkala namin kasi nga katatapos ko lang magluto kagabi. Yan, yan mga kamote. Ito ng aking <laughs> ay, may bangs pa ako pala dito. May bangs pala ako dito, mga kamote. <laughs> Gagong gupit! Yan, mga kamote. Kumukulo na yung ating mantika, mga kamote yan. Yan, mga kamote. Woo! Yan na, mga kamote. Ang ating talakitok na prito. Yan. Prito na siya, mga kamote. This is for the vlog for today. <laughs> Yan. Luto na. Let's eat. Oh, yan na, mga kamote. Ang aming lunch for today. Yan.
O, di ba? Mm, lechong talakitok, mga kamote. Yan, please don't forget to subscribe our channel, Pinoy Kamote T V Vlogs, mga kamote. Yan, salamat at God bless everyone.